Hi, good evening. So naglalakad ang Inay Banak at ako po ay pupunta po sa Tanauan Exit upang tagpuin po si Allen. Ayan. So madilim na bahagi dito sa Tanauan. Nakakatakot. So yun nga po, tatagpuin ko po si Allen. Yung pong kaibigan ko at anak-anakan ko pong taga Mindoro para po samahan siya papunta po ng Baguio City. Ayan. So nandito po ako sa Victory Mall. Ayan. So wala na pong katao-tao. Talaga naman. Medyo inaantok-antok na po ang Inay Banak. Bali po, nasa barko pa lang po sila at hindi pa po daw nakakababa sila ng barko. Kaya naman, mag-i-stay muna ang Inay Banak dito po sa may McDonald. Ayan. So kapag nag-text po siya, ay saka po ako pupunta doon kasi medyo po malapit-lapit naman po ang biyahe papunta po ng Star Toll. Ayan, isang way lang po yan. Kaya kita-kits po tayo bukas ng umaga sa Baguio City. Yeah! So Star Toll exit. So ayan, wala pong katao-tao na sa kalsada kasi mag-aalas 12 na po. Mag-aalas 12 na po ng hating gabi. <coughs> Salamat naman at malapit pa pala dito. At may mga malapit po at may checkpoint. O ayan. Thank you ha. Thank you. So nandito na po ako sa Star Toll exit. So ayan. So hinihintay ko na po sila. At mas mainam dito po na ako maghintay sa malapit. <laughs> So may mga check rin po kaya ako po ay safe dito. Hinihintay ko na po sila. <laughs> At sabi po ng aking anak-anakan na tatlo daw po silang van na magkakasama. At lahat po ng mga nandun ay SK Federation po ng Oriental Mindoro. So hinintay ko po sila dito at talaga namang medyo parang nakakatakot din at <laughs> medyo madilim dito po. Ayan. So Siguro mga 20 minutes ay nandito na po silang lahat. Iisa po ako dito nag-aabang. Ayan, Diyos ko po. Kaya excited na naman po ang Inay Banak makapunta ng Baguio! Ha? So, kita-kits po tayo bukas ng umaga sa Baguio City. Ngayon, wala pa sila. Napakarami ng mga sasakyan na dumadaan. Wala pa rin po sila. Diyos ko. Po sila at kaya ako'y tumayo sa pagkakaupuan ko doon. Ay talaga namang ako'y inaantok na. Ay, Diyos ko. Nasaan na kaya sila? Malapit na malapit, wala pa naman. <laughs> Diyos ko. So, ang sinasakyan daw po nila ay puting van. Diyos. So, kaya may nakikita na po akong puting van. Sana ito na po sila. So, ito na siguro sila. Ayan. Ayan! Hello po. So, nandito na po ako. Nandito na po kami. So, kita-kits po tayo mamaya sa Baguio City. Paalam muna po. Sisi, alas 5:30, nakarating kami sa Sison, Pangasinan. Ayan. So, tumigil kami sa isang kainan dito na kilalang kilala at talaga na masasabi natin na maraming pumupunta at alam ko na marami pong masasarap na pagkain dito sa Pangasinan. Ayan.
Ay.
Ito sa mga pasalubong, ayan. Talagang makikita nyo na napakarami pong pagpipilian ng mga pasalubong dito sa Pangasinan. Ayan, Diyos ko, nakakatuwa naman. May mga daing at na iba't ibang uri ng daing na nandito. Ayan. Ayan, mga pasalubong, nakakatuwa. Wow. At ang maganda pa dito ay tatlo, 100 ang mga pasalubong. Grabeng mura naman dito sa Pangasinan. Talaga naman. Ayan. Ayan, si Allen po. Punang CR. Ayan. At isa sa produktong Kilala-kilala ang Pangasinan, ang tinatawag sa kanilang tupig. Tupig po, ano? Tupig. So ano po ito, isang kanin?
Malagkit po.
Ah, malagkit at?
Tsaka buko po.
So yan, malagkit at buko. Diyos ko, nakakatuwa naman ang pagkain nila dito. Talaga naman, kakaiba. So ito po yung delicacy nila. Itong kilalang kilalang Pangasinan na pagkain nilang malagkit. So magkano naman po ang isa dito?
10 pesos po isa. 10 pesos po isa.
Magkano po?
10 po isa.
10 po ang isa. Ah, napakamura naman. So mamaya siguro bibili kami. Tupig. Okay. So naalala ko yung pumunta kami ng Baguio ni Tito Robert ay kumain po kami ng tupig. Ayan. So dito ay mura. So magkano nabili namin? Para 100 yung apat.
Apat na piraso po.
Parang ganoon dito sa ano. Opo, mahal. Ano po? So dito pala ay 10 piso lang. Diyos ko, nakakatuwa. Talaga namang makakakain na naman ng iba't ibang uri ng pagkain ng Inay Banak. Ang Sukang Ilok. Sukang Ilok. Ilok. So Ilocos. Ayan, <laughs> Diyos ko. Sukang Iloko. So meron po ditong 4 liter, 280 at isang litro po ay 75 pesos. Diyos ko. Nakakatuwa naman. At meron din po silang boneless bagoong. Ayan. Patis at ang padas. Padas na bagoong. Ayan. So maliliit pong uri ng bagoong. Tapos ka na ba? <laughs> Thank you, te. Nakakatuwa naman. So ayan, kinauna ko ni Allen at kakain po kami. Kita rin po namin si Cholo.
Cholo.
Hi, Cholo!
Mukhang puyat si Cholo. Parang 45 days na po siyang puyat. Kita niyo naman, oh.
Hello. Kumusta ang Pangasinan? Huwag ka magagalit sa amin, ha?
Naantok ka ba? Tulog, Ining. Tulog. Tulog.
Sige, salamat. <laughs> Salamat sa konting interview. Ayan, kakain po kami. <clears throat> Yun po. So, ayan. Kain tayo umagahan!
Tayo ay nasa Pangasinan.
So, dito po kami sa Pangasinan at titikim po kami ng iba't ibang uri ng pagkain dito sa Pangasinan. Ayan.
Scrambled world.
<laughs> Scrambled world.
What is this?
Kanin. Yes, kanin. Pinaka-importante ay mainit ang kutsara at tinidor. Ayan. So, kukuha po ako ng ulam.
Ano yan, may mga bagong driver dito makikita nyo kung dadaan.
Ayan, scrambled egg.
May mga bago din eh, are.
<clears throat> So, hotdog.
Hindi yan, makamura hindi yan. Sa taas.
Kain na na tayo. Kain po. Ano sabaw?
Sarap.
Ano sabaw to? Sabaw ng elepante?
Init.
Yes, ayan na naman po. Kakain ng Inay Banak.
Hello. Hi. Kumain na kayo? Oh, kamusta kayo dyan?
Alam, kasama ko.
Ha? Hindi. Tumingin ka. Magaling ka na? Uy, magaling na. Ang ganda ng boses mo. Uy, huwag kakalimutan pa rin magtapal ng ano ha, ng ano yung talisay. Oo.
Dito, abot pa yung
Kilala ko si Mamang Cesar. Kilala ko si Mamang Cesar. Ah. Kumain ka na. Yung ano ha, yung mga gamot niyo, yung gamot niyo, wag niyo kakaligtaan. Hindi ako sanay kumain ng maaga.
Bye po. Ingat.
Bye, bye-bye.
Umalis eh. Pinag-uusapan po namin. Ay, sorry. <laughs> Okay na. Pinag-uusapan po namin ang tita ni Alen nagkasakit po.
Kasi ho ngayon, kailangan ho natin kumain ng healthy. Kasi ang mga tao po, ang mga pagkain ho natin ngayon, marami na masyadong kung ano-ano mga nilalagay. Kaya gano'n, meron ho akong isang kaibigan na gano'n po ang nangyayari na tinutulungan ho natin gumaling. Yun yung
Tama. Oo nga, minsan nakakatakot po.
Ayun ho. Kaya ho ngayon talaga ako sa totoo, healthy eating habit ko.
Nagharok talaga.
Kami ho ay mga bata pa rin. Ito ho, mas matanda ho sa amin. Pero kami kung ano-ano mga nararamdaman namin, kamo namin. Eh, gusto namin na maging aware din kami na yung mga sa kinakain namin.
Kaya tama po.
Ay, Diyos ko. Busog na po ang Inay Banak.
Thank you, thank
Hindi mo pa kinakain yung ano? Yung pandesal, yung tuna pa. Tuna.
Ito, nakain ko na isa.
Kainin mo ulit yung isa pa.
Ah, busog na nga ako.
Oo nga. Ano kinain natin?
So pagkatapos po sa Pangasinan, ang susunod po namin
ay Grapes Farm.
No, La Union.
La Union. Papunta tayong Grapes Farm. Sa La Union.
Okay, pupunta po kami ng Grapes Farm sa La Union. Kita-kits po tayo doon.
Ayan.
So yan, natapos na kami kumain ni Allen at si Allen po ay pumunta sa loob para kausapin yung mga kasama niya. At ako naman po ay magpapaload. May pa-load po dyan?
Camera action. Ngayong araw po ito, kakapanayamin po natin. Medyo suplada ko at mahiyain sa camera. Hello. <laughs> Pwede ka ba ma-interview? Panandalian lamang. Suplada. Live na live po tayo ngayon. Gusto lang po namin malaman ano ang sikreto nyo para magkameron ng ganyang uri ng katawan. Suplada ko ang ating kasama ngayon.
Ayan, dyan po natatawa sa interview. <laughs> Loko-loko. Wayway na sa Pangasinan. Diyos ko po. Ayan po si Allen. Ano masasabi mo sa Pangasinan?
Napakaganda ng Pangasinan. Parang ikaw.
<laughs> Thank you. Ayan, so ganito na lang po ang pagba-vlog muna ng Inay Banak at maraming maraming salamat sa panonood sa akin sa tuwi-tuwi na hanggang sa muli. Magkita-kita tayo sa La Union.